Nag-red!
Uy, daplin mo kay na Carla Lu ha.
Wayulo. Wayulo.
Yot, pagod na pagod ah. <laughs> Dapat diyan ka lang nag-aral sa malapit. Bakit doon ka pa sa ibang planeta? Ha? Di lagi magdanghag. <laughs> Ay, pangitan mo, Bert. Ha? Ha ha ha. Guys, tinaog gapon karon ang atong tubig no sa kanal. Ah. Oh, ibutang sa lata. Guys, dili magdanghag. Arami. Pagtarong. Pagtarong mo kay mga tuwad mo niya. Manarin tawag ka malirin. Tawag ka sa imong mama. Bye. See you tomorrow. Ala, nakaigit siya, day. Nakalibang tingay na siya. <laughs> Hindi kinaya.
Ay!
Nakaigit. Ala, nabusak mo dito nga to. Ako alaga nga si Wayway, si Chichi, at si Mimi. Mimi? Oh. Ayaw mong kumain ng dahon, Mimi? <laughs> Pakyat.
Ay, maas manatamis. Pala kaya na.
Daghan na magkuha day?
Ba. Kuskus pa ko.
Ayo na kuskus panguha na mo kay ngit-ngit di na mo kita sa bagday.
Paano?
Arami ayo pag tsinilas, ibutang yung tsinilas sa kilid. Dali. Aron di matuwad.
Inaw.
Ha?
Dito ra ko.
Ayo layo na to kayo ngadto. Ngadto man taon niya.
Usa.